Kaya nga hindi na hahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Wala na ako sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan sapagkat pinalaya na ako ng kapangyarihan ng Espiritung nagbibigay buhay sa pamamagitan ni Kristo Jesus. So si Jesus Christ alone, He gives us the Spirit na siyang nagpalaya sa atin sa kapangyarihan ng kasalanan na kamatayan. Salamat po kay Kristo Jesus. At wala nang condemnation. Ang katotohanan po ng gospel, pinatawad ka na ng Diyos. Lumapit ka na kay Lord kung hindi mo pa nagagawa yon. Na dati kala natin, bago ka lumapit sa Diyos, magpakabait ka muna. Pero ang katunayan po, namatay na po si Jesus para sa atin kahit tayo'y mga makasalanan pa. Namatay na siya. Inabot niya ho tayo. Hindi ho tayo ang umabot sa Diyos, kundi ang Diyos po ang umabot sa atin. So that's the truth of the gospel.